Hello guys! Hello guys! So, ngayon kakarating lang namin. Nag-shopping kami ng bongga kasama namin si Mama.
Grabe, araw-araw shopping.
Oh, ayan si Rina, hi ka muna rin sa ating followers.
Hi!
Ayan, so we're doing vlog today. So, kakauwi lang natin mag-shopping, di ba?
Oo, oo, oo.
So, ano masasabi mo?
Bukas na naman, mag-shopping naman tayo.
Talaga?
Oo, bukas.
<laughs> So, eto na guys. So, pakita ko lang sa inyo ang mga, um, syempre kay Rina meron din ha, kay B F F meron din.
Nana yung gagawa na ko.
So, lahat kami meron.
Nakauli na si Tina.
So, walang, walang, um, ano tawag dito, walang lamangan, patas ang laban.
Oo.
<laughs> Oh.
Ako ang hari.
Oh.
Ako ang magbuot.
So, so, ito na nga, titingnan natin kung ano ang mga binili ni Mama, Mama Mary sa atin.
<laughs> Ang bugiro ning iguang nga man ko cellphone gani.
So, tingnan nyo, ang dami. So, isa-isahin natin guys, ha.
Oo, sige, sige, isahin ha mo.
Isa-isahin natin.
Ilang araw pa lang kami dito, marami na kami na.
So, yes. So, ito na, nawala ka sa camera. Okay, so isa-isahin natin.
Oo.
So, ito, so, syempre, suotin natin. Kasi, alam, para naman makita ng ating, para naman makita ng ating, wait lang kasi,
Oh, rampa-rampa dahil. <laughs> Burger. Amo, bakang ano.
<laughs>
Gidamay naman akong burger.
para makita ng ating mga followers, ang um, kung babagay, comment down kung alin mga damit ang bagay for me.
Bagay lahat.
Oo, so, andito din si Donya para mag-comment down. Ayan, bagay.
Oo. Wow, ganda naman.
<laughs> Parang mag-immunize dito. <laughs> So, ito yung mga, kasi medyo lumalaki na tayo, lumulobo na tayo.
Amo.
So, nag-level up yung ating damit. So, another, meron na naman.
Anong, anong sabi niyo?
Okay.
Kasi,
Another. Ayan. Ayan.
ngayon lagi siya.
Bagay.
Ngayon sige siya.
Bagay.
Mm-mm.
Oo.
Kani.
So, mga one to ten, ilang puntos?
Ah, nine.
one to ten.
Aw. Sa di mo kasi one hundred percent kana.
Asa, ah, ten, ten ang dako lang.
one to ten lang.
Ay, ten.
Kung ten, nindot gyud.
ten.
Oo.
Ah,
Perfect ten. Bongga.
<laughs> Ang utin.
<laughs>
Asa mang utin?
Ay, pagitang. Okay, another.
La, la, la. Tanan lagi bagay lagi kang.
ha?
Bagay.
Labi nagmabuang bagay ka <laughs> mabuang.
Sabi niya.
Oh, nananghid na ka. Nananghid ni bossing. Magbike man ka no.
Ah.
Okay ra ka.
Yan.
Oh, bagay talaga.
Bagay, one to ten.
Oo. Tin.
ten.
Lahat tin.
Hmm. Bagay. Okay.
Asa man karon? Nisimba ka? Nisimba ka wala?
So, another pa.
Ay, nana si Kuya amo.
Ha?
Actually, ang dami talaga nito, guys.
Ay, bago lang lang. Bye-bye. <laughs> Ako'y alaga din.
Ayan.
Oh, bagay.
Bagay.
Tin.
one to ten.
Tin.
ten.
Oo.
Bongga naman. Ayan.
Ang ngayon lagi ka kang, no?
Seryoso ba?
Oh, lagi, uy, unsa di ka?
Eto, meron pa.
Mayroon pa.
Diyos ko, Lord.
Marami, marami. Araw-araw nagka-shopping. Bukas na naman, mag-shopping kami sa Shibuya, Tokyo, Japan.
<laughs> Huwag ka na maingay sa mga basher. Ayan, one to ten.
Tin. Puros magkaangayan kang.
ten.
Wala jud dili angayan ka kang.
Wala. Thank you, B F F, for being supportive. So, another, meron pa, Diyos ko.
Wow.
Tabang mo na na bang? Another.
Nagoy ko ing ano. Gamay.
Meron ka nito, no?
Oo. Pareha kulor sa, pareha kita kulor.
Ayan.
Ay, si, samot og kabagay. Ay, oy.
Samot.
Wow, ganda mo naman.
Wow, totoo, ikot ako.
Wow, ganda namang apo ko.
Wow. <laughs> Sure, lula ba?
<laughs> Di kabagay lagi.
<laughs> Makauyab na baka ako, ani?
Tama dyan ang pagka. Oo. Di ba, may uyab ka namang pugi mang uyab mo dito.
Oo, construction.
Ka kailan kasal nyo?
Wala pa.
Wala pa. E ano pa papers?
Oo.
Oo. May may uyab na ito. May magpakasal itong hapon.
Ayan, bagay.
O, abangan na ninyo. O, bagay. O, bagay lagi tanan. Uy, dili.
Iikot ako.
Oo, bagay.
Bagay.
O, bagay lagi tanan.
Okay.
Daghan na din mag-shopping. Uy, no.
Hmm.
Ako.
Tapos, binilhan din ako ni Mama ng, ano to?
Asa di ni? Kanang pangsapaw para di makita ang imong di o di, di makita yung bilat ba anak na lagi ka ng pangsapaw gud eh.
Ah, pang sapaw para siyang boxer short. Yan. Oo. Ilan to? Ah, dalawa.
O imo man ang og sa ko ang pala half
Dalawa. Oo. Tapos meron pa, Ginoo ko. Meron pa, di pa matapos-tapos.
Ano nagdiri
Binilhan ako ni Mama ng parang t-shirt.
Tesa. Ay, kadaghan na lang.
Ayan, t-shirt. Tapos, another, another t-shirt.
Oh, tesa. Mo daghan marami.
Mga, mga, mga loose, mga loose na shirt.
Wala.
Tapos,
Mm. Ah, kasi mamurin.
another shirt.
Mm.
Ayan. Ang dami. Tapos, another shirt. Ang dami.
Na parang
Ayan. Tapos, panty.
ano to? Panty.
Siyempre, hindi mawala yung panty. Panty.
Pangbuntis yan. Ito na.
Short.
Ay, oh.
Pang araw-araw. Another short.
Mm. Para lagi kang pulis. Amo dito.
Pang araw-araw.
Pero kuan siya na ito.
<laughs>
Mayroon pa.
Ayan, short, pang araw-araw. Short, pang araw-araw.
Wala, uy. Di pa, pa ano, one week pa lang, one week pa lang ka dito.
Short, pang araw-araw. Kaya nga eh. Sobra-sobra, uy. Panty.
Pangbuntis.
Panty. O, dalawang piraso to ha. Panty. Tapos, ang pinakabongga, meron akong bagong slipper.
Oo.
Slipper. Ayan. Slipper.
Crocs.
Crocs. Tapos, meron akong bagong
Sa sapatos.
white shoes.
Mm-mm.
Ganda. Ayan, white shoes. Yan. Ganda, no?
Mm-mm. Gaan pa rin.
White shoes. So, thank you so much. <laughs> Wait lang. Magbibihis lang ako.
Asa mo ito?
So, thank you so much, Mama Mary and Papang. Maraming maraming salamat. Donya, thank you so much for being supportive at me. <laughs> Daghang kaayong salamat. At of course, abangan nyo ang ang ganap namin, ang adventure namin ni Doña Marina, ang aming three months adventure.
Oo.
So, nagsisimula pa lang kami.
Oo, simula pa lang.
Oh, <laughs> start pa lang ang aming adventure. So, abangan niyo ang mga susunod na mga kaganapan dito sa Japan.
Oo, oo.
Of course, with Doña Marina, aka Doña Igat. <laughs> Ayan. So, thank you so, thank you so much, everybody.
Team igat-igat.
Ma, thank you so much, Pang. Thank you. God bless you always. Maraming maraming salamat. Thank you, guys. Bye-bye.
Bye-bye. Abangan mo lang kami ha. Sa lahat na mo. Alam mo na.
Thank you.